Bagay na bagay kay Kim Chiu ang kanyang suot na outfit. Like cowboy style. Napakaganda talaga ni Kim Chiu, tsaka napakabait pa. Si Kim Chiu ang isa sa mga kinagigiliwan ng mga netizen. Kasi napakabait ni Kim Chiu, napakagalang pa, lalo na sa kanyang mga kasama sa trabaho. Sobrang sexy talaga ni Kim Chiu sa kanyang outfit. Bagay na bagay talaga sa kanya. She is a cowboy style today. Very passionate and very good. Super ganda ng bagong sasakyan ni Kim Chiu. That is the red color Hyundai. Napakaswerte ni Kim Chiu kasi binibiyayaan siya ng Poong Maykapal. Kasi napakabait ni Kim Chiu sa lahat ng bagay, sa lahat ng tao. Kim Chiu is one of the best talaga para sa akin. Napakabait.